Humarap sa pagdinig ng Senado kanina ang ilan sa mga street dweller ng Roxas Boulevard sa Maynila na dinala ng D S W D sa isang resort sa Nasugbu, Batangas kasabay ng pagbisita ni Pope Francis sa bansa. Reklamo ng ilan sa kanila, hindi umano sapat ang mga supply at gamit na ibinigay sa kanila ng gobyerno. May report si Lei Alviz. Lei?
Tricia, nilinaw ng ilan sa mga street dwellers na dinala sa isang resort sa Nasugbu, Batangas noong papal visit na di sila sapilitang isinama. Merong mga nagsabing maganda naman ang kanilang naging karanasan, pero meron ding nagreklamong di raw sapat na naibigay ang kanilang mga pangangailangan gaya ng diapers at gatas para sa bata. Muling ipinaliwanag ni D S W D Secretary Dinky Soliman na di niya itinatangging nakipag-ugnayan sa kanila ang mga lokal na pamahalaan para hingin ng tulong nila sa pagki-clear ng Roxas Boulevard para sa papal visit. Naisip daw ng D S W D na gamitin ang pagkakataon para mabigyan ng orientation ng mga street dwellers tungkol sa Conditional Cash Transfer Program. Mahigit four million pesos ang nagastos para sa nasabing family camp. Kinwestiyon naman ni Senator Nancy Binay ang laki ng gastos para rito at para sa mga nakalipas na family camp. Baka mas mapapakinabangan daw ang pera para sa ibang mga programa para sa mahihirap. Ayon kay Soliman, noong World Economic Forum noong nakaraang taon ay nagsagawa rin sila ng kaparehong aktibidad para sa mga street dwellers sa Kamaynilaan. Tricia?
Maraming salamat sa iyo, Lei Alviz.